Ladies, siguro naman alam niyo kung type ka or gusto ka ng isang lalaki. Pero alam mo ba kung in love na siya sa'yo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na ang lalaki ay na in love na sa'yo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin ang mga palatandaan na nai-in love na ang lalaki sa'yo. So, at number 1, eto yung increased attention. Oh. So, alam niyo ladies, ang mga lalaki, kapag may gusto siya sa iyo, type ka niya, crush ka niya, malalaman mo naman yan kasi makikita mo, mahahalata mo yung mga patingin-tingin, di ba? O kaya paminsan-minsan binabati ka. Pero hanggang ganun lang. Pero kapag in love na yan sa iyo, sigurado na magbabago na rin yung kanyang mga galaw. So, ito na yung mga medyo meron na siyang ginagawang mga paraan para mas mapapansin mo siya, di ba? So, he goes out of his way. So, ito na yung ginagawa ng lalaki para magkaroon kayo ng time together. Meron na siyang intention, okay? Intention na manligaw, intention na makilala ka or ipakilala ang kanyang sarili. Kapag ganyan ang kanyang mga diskartehan, meron ng love involved dyan. Through talking, nung pag-uusap ninyo, you get to know more each other, di ba? So, yung mga pag-uusap na yan, sigurado na mas magiging madalas na yan. O, di ba? So, ayan po, ang sign number 1. Number 2, he introduces you to his world. Wow! Medyo seryosohan na to, di ba? Kasi ito na yung mga gusto niyang mangyari. So, inaaya ka niya para ipakilala ka niya sa mundong kanyang ginagalawan. Ito na yung gusto niyang makilala mo ang kanyang mga kaibigan. Makilala mo ang kanyang mga katrabaho. At most of all, ipakilala ka niya sa kanyang family. O, di ba? Family members. Ganun po yun. So, kapag ganyan na ang ginagawa ng lalaki sa'yo, nako, in love na yan. Yung ganyang mga galawan niya ay nagpapakita ng sincerity, ng mga good intentions towards you. Kaya nga niya ino-open yung world niya sa iyo para malaman mo, makilala mo siya ng mas lubos. Di ba? So, ayan po ang sign number 2.
Number 3, ito yung future talk. Advanced stage na ito kapag tungkol na sa future ang usapan ninyo. So, kapag napapansin mo sa lalaki na ang mga ino-open up niya sa iyo ay yung mga plano niya. At ito yung mga plans niya in the future. At syempre, ikinukwento niya yan sa iyo. Kasama ka sa kanyang mga plano. So, kapag ganyan ang ginagawa ng lalaki, nako, talagang nakikita niya yung future with you as his future wife. Kapag babaero ang lalaki na yan, never siyang magbanggit ng mga plano, lalong-lalo na kapag tungkol sa future. Hinding-hindi magsasabi ang mga lalaki na babaero, manloloko, kasi wala naman talaga silang mga <laughs> ganyang balak sa iyo. Ang tanging gusto lang sa iyo ay ikaw. Yung bagay na yun, yun lang ang hinahangad ng mga lalaking babaero, manloloko. Pero ito, makikita mo na seryoso siya, na gusto na niya mag-settle up at ikaw yung gusto niyang makasama habang buhay. So ayan po ang sign number 3. Number 4, ito yung effort. Oh, ganon ang lalaki kapag in love na sa iyo. Talagang gumagawa yan ng mga plano, ng mga date plans, yung mga ganyan. Gusto ka niyang makasama ng mas matagal, kaya talagang pinagplaplanuhan niya yung gagawin ninyo, kung saan kayo pupunta, kung saan ka niya i-date. So talagang nag-e-effort siya na literal. O, kapag gusto ka niyang makita, gumagawa siya ng paraan kahit sa mga busy na schedules niya, he makes sure na magkaroon kayo pa rin ng quality time together. So, ganyang mga galawan ng lalaki, love na ang ibig sabihin yan. Kasi kung naglalaro lang yan at wala naman siyang intent na ganyan, wala, hindi yan mag-e-effort. Kumbaga, kapag mayroon lang siyang spare time, kumbaga ay extra time, tsaka siya makikipagkita sa iyo. Pero itong taong ito, talagang gumagawa siya ng paraan. Nag-e-effort siya at nakikita mo na talagang pinaghahandaan niya ang mga bagay-bagay o yung mga ginagawa niya para sa iyo. Nako, that's love. Okay? So ayan po ang sign number 4. Number 5, ito yung he becomes your champion. So ito yung talagang handa siyang ipagtanggol ka, i-defend ka sa kahit anong bagay or mga pagkakataon na may mga pangyayari na hindi ka nais-nais. So talagang andyan siya para protektahan ka anuman ang mga pagkakataon na yan, okay? Alam mo, ang lalaki na in love sa isang babae, ayaw niya na merong masamang mangyari sa kanyang minamahal. Gagawin niya lahat para maprotektahan siya. At yan ay isang sign na talagang love ang namumuo sa kanya para sa'yo. Mahal ka niyan, okay? Ipinapakita lang nito na talagang he cares for you and is always ready to protect you. Number 5. Number 6, he respects your boundaries. Okay? So, mahalaga ito yung respeto. Lalong-lalo na sa mga bagay-bagay na ayaw mo pang gawin. Okay? Lalong-lalo na sa mga ganitong relasyon ang usapan. Madalas kasi kapag nagkaroon na ng relasyon, automatic na ini-expect na ng bawat isa na yung bagay na yon ay kanilang matitikman or mangyayari. Pero iba-iba ang boundaries ng bawat individual. At kung ang boundaries mo ay ayaw mo pa ang ganon kapag hindi pa kayo kasal, kapag mahal ka ng lalaki, irerespeto niya yan. Hindi niya ipipilit yung gusto niya. Okay? Kapag ganyan, mahal ka niyan, handa siyang maghintay sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon na pagsasaluhan niyo rin ang bagay na yan. Okay? Kasi alam nyo, ang lalaki na walang respeto, hindi ka mahal. Nako, ipagpipilitan niya yan, di ba? Gagawa siya ng mga paraan para hahantong at hahantong kayo sa ganyan. So, kapag nirerespeto niya ang mga boundaries mo, mahal na mahal ka niyan. Number 6. So, ayan po ang iilan sa mga palatandaan na mahal ka na ng lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.